Magandang araw, mga kababayan. Narito na po ang ating update sa lagay ng panahon ngayong Monday, June 9, 2025. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para sa mga sunod na weather updates, at i-follow rin kami sa aming Facebook page, Istoryahe Info TV. At narito na ang ating latest weather update. Ayon sa PAGASA, patuloy nating minomonitor ang isang low pressure area, LPA, na ilang araw na nating binabantayan. Kahapon, ito ay nasa silangang bahagi ng bansa, ngunit ngayon ay nasa West Philippine Sea na ito. Huling namataan ang LPA sa layong 85 kilometers west-northwest ng Bacnotan, sa lalawigan ng La Union. Ang LPA na ito ay posibleng makaapekto sa panahon sa mga susunod na araw. Kasabay nito ay ang epekto ng Southwest Monsoon o Habagat na patuloy na inaasahang magdadala ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Malaking bahagi ng Luzon at Visayas ang posibleng makaranas ng katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan, habang ang Mindanao ay makakaranas ng mga isolated thunderstorms or scattered rains. Sa Cagayan Valley, mas mababa ang tyansa ng pag-ulan. Ayon sa PAGASA, posible pa ring maging ganap na bagyo ang LPA, posibleng bukas o sa mga susunod na araw. Sa kasalukuyang senaryo, ito ay kikilos pakanluran, palayo sa kalupaan at posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility, PAR. Kapag ito'y naging ganap na bagyo habang nasa loob pa ng PAR, tatawagin itong Bagyong Auring. Weather forecast sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa Luzon, inaasahan ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dulot ng habagat at ng binabantayang LPA. Maging alerto po tayo sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga mabababang lugar. Sa Cagayan Valley, inaasahan ang bahagyang maaliwalas na panahon na may mga scattered rains and thunderstorms. Ang temperatura sa Luzon? Sa Laoag, inaasahan ang temperatura na mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Baguio ay mas malamig na nasa pagitan ng 18 hanggang 24 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula 26 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Metro Manila, bahagyang mainit na may agwat na 24 hanggang 30 degrees Celsius, sa Tagaytay ay mula 22 hanggang 28 degrees Celsius, at sa Legazpi ay inaasahan mula 25 hanggang 31 degrees Celsius.
Sa Palawan, mataas din ang posibilidad ng scattered rains and thunderstorms, kaya't mag-ingat sa mga flash floods. Sa Kalayaan Islands, posibleng umabot mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay mula 24 hanggang 29 degrees Celsius. Ang temperatura sa Visayas? Sa Iloilo, inaasahan ang temperatura na mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, sa Cebu ay mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban ay posibleng umabot mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Malaking bahagi ng Western Visayas ang makakaranas ng scattered rains and thunderstorms. At ang temperatura sa Mindanao, inaasahang magiging bahagyang mainit sa maraming bahagi ng Mindanao. Sa Zamboanga, inaasahan ang agwat ng temperatura na mula 24 hanggang 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, at sa Davao ay mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Bagamat mainit, asahan pa rin ang posibilidad ng mga localized thunderstorms. Sa lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng bansa, kaya ligtas pa rin ang paglalayag ng mga maliliit na sasakyang pandagat. Ngunit mag-ingat sa biglaang pagtaas ng alon sa tuwing may mga localized thunderstorms. At sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, ngayong araw, patuloy ang posibilidad ng scattered rains and thunderstorms sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas, lalo na sa mga probinsya gaya ng Antique. Bukas, araw ng Tuesday, inaasahan pa rin ang mga pag-ulan dahil sa habagat at mas lalaki pa ang tsansa nito kung tuluyang maging ganap na bagyo ang LPA. Apektado ang Calabarzon, Mimaropa, ilang bahagi ng Bicol Region at western section ng Central Luzon, kabilang na ang Pangasinan, Metro Manila at mga karatig lalawigan. Pagsapit ng Wednesday, magpapatuloy ang epekto ng habagat sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Pinapayuhan ang mga naninirahan sa mabababang lugar na mag-ingat sa posibleng flash floods at ang mga nasa bulubunduking lugar ay sa landslides, lalo't ilang araw na ring may pag-ulan sa rehiyong ito. Iyan ang kabuuang lagay ng panahon ngayong araw. Para sa mga sunod na update, huwag kalimutang i-like, i-share ang video, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong handa sa anumang pagbabago sa panahon. At i-follow rin kami sa aming Facebook page, Istoryahe Info TV. Ingat po tayong lahat at magandang araw.